Kapag ginawa mo ito, kahit nasaan man siya, kahit nasa ibang bansa o saang lupalop man siya naroroon, tiyak na ikaw lamang talaga ang magiging laman ng kanyang isip. Hindi siya maghahanap ng iba or ano pa man na ipagpalit ka dahil ikaw lamang ang kanyang laging nanaisin, maisip at makasama. So magandang maganda po ito, lalong-lalo na kung kayo ay magkalayo, ibig sabihin LDR. So, ang gagawin lamang natin, kumuha po kayo ng kanyang larawan, yung malinaw na malinaw po ang kanyang larawan, hindi po kailangan ng whole body, basta po malinaw. Ngayon, hawakan mo ang kanyang larawan. So, maaring sa cellphone or maaring nakaprint. Hawakan mo, tapakatitigan mo ito. Pagkat nakatitig ka na, ay mag-focus ka sa kanyang noo. Mag-focus ka sa kanyang noo at bagkasin ito ng tatlong beses. Nemes Obsessa. Nemes Obsessa. Nemes Obsessa. Dapat po nakafocus ka sa kanyang noo. At pagkatapos mo itong banggitin, ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Maaari natin itong gawin gabi-gabi upang talagang matiyak natin na talagang siya ay hindi na maaakit or makipaglandian pa sa iba. Muling paalala, ito pong ating mga itinuturo ay para po lamang sa mga taong naniniwala dito. Kung kayo po ay hindi naniniwala dito, walang problema. I-skip po ang ating video, huwag pong pansinin ang video at maghanap kayo ng mga video na gustong-gusto ninyong panoorin dahil ito po ay para lamang sa mga taong may mga positibong pag-iisip at naniniwala sa mga ganito.